Bakit binansagang Kalye Impyerno ang lugar na to? Mga kaibigan, sa Barangay San Roque sa Navotas ay may isang kalye ang binansagang Kalye Impyerno dahil sa madilim na nakaraan nito. Sa mapa, ang nakalagay dito ay Everlasting Street at sa bawat eskinita ng kalye na yon ay binigyan nila ito ng pangalan ng mga bulaklak maliban na lang sa isang eskinita na binansagan nilang Kalye Impyerno. Ayon sa mga lokal doon, nagsimula raw ito noong dekada otsenta kung saan may isang grupo ng mga kalalakihan mula sa probinsya ang nanirahan doon sa lugar at nagsimulang gumawa ng mga karumal-dumal na krimen. Abo kung tawagin sila ng mga tao at ayon sa kwento, sila raw yung mga binabayaran ng mga mayayaman at makapangyarihang tao upang gumawa ng masama o dirty work kung tawagin. Nagpatuloy ito ng ilang taon kaya raw ito binansagang Kalye Impyerno at ngayon ay tila ba sinusubukan ng baguhin ng mga nakatira doon ang imahe ng lugar na pinapanatili na lang nilang Everlasting Street.